Nagkausap kami ni Tatay Albert nung nakaraan, pinagsabihan ko siya. Kasi ako bilang ina, ayoko yung oras-oras, puro itlog yung ulam ng mga bata. O sabi ko sa kanya, "Tatay, nasaan yung, di ba binigyan kang pangkabuhayan ni TechRam? Saan mo ano, dapat yun, napapaikot mo. Ngayon, kung ano kailangan ng mga anak mo, bilhin mo. Kaya ibang ulam, ibili mo ng hotdog, ganyan, isda, manok, ipagluto mo." Tapos sabi ko, ang sinagot niya sa akin,
Ganda po ng sinag ng araw. Gandang hapon.
Yes po, tay.
Nag-alala ako sa post niyo. Sa si Papa mo?
Wala po.
Nasaan?
Umalis po eh. Di ba po umalis na po? Yes po ba?
Napanood ko nga yung ano. God bless. Magandang hapon, te. Magandang hapon, mga kuya. Napanood ko yung post ni Kuya Lito. Pero alam ko kung nasan siya. Nahuli ko siya kahapon. Si Tatay Albert. Siguro ano, saan natin pwede pag-usapan? Siguro kasama si Kuya, nasa si Kuya mo?
Sinama po ni, ano po, ni Tito.
Ha?
Sinama po ni Tito.
Ah, kasama ni Tito Lito. Nadaanan ko din sila. Ah, hindi pala yung pinag-usapan natin, yung pinag-usapan namin yung ginagawa niya. Iba na pala ang trabaho niya. Namasukan siya ulit sa pag-iitik.
Opo.
Kaya marami kasalanan ng papa mo. Nandiyan pala si ano, si ate ano, si Ate Mika.
Nakikita ko kasi oras-oras, puro itlog yung inuulam. Baka ko iyon, ikinasama ng loob sa akin ni Tatay Albert.
Mm.
Nagkausap kami ni Tatay Albert nung nakaraan, pinagsabihan ko siya.
Mm.
Kasi ako bilang ina, ayoko yung oras-oras, puro itlog yung ulam ng mga bata. O sabi ko sa kanya, "Tatay, nasaan yung, di ba binigyan kang pangkabuhayan ni TechRam?
Mm. Mm.
Saan mo ano, dapat, yun, napapaikot mo. Ngayon, kung ano kailangan ng mga anak mo, bilhin mo.
Mm.
Kaya ibang ulam, ibili mo ng hotdog, ganyan, isda, manok, ipagluto mo."
Mm.
Tapos sabi ko, ang sinagot niya sa akin, nasa kaibigan ko. Kasi may sosyo kaming ano, pag-iigat.
Mm. Oo.
O sosyo kayo, tatay. Alam ba ni TechRam na sosyo kayo dyan sa hanap buhay na yan? Hindi. Sabi ko, dapat pinapaalam mo.
Mm.
Yun ang sinabi ko sa kanya. Kaya siguro ako sumama loob ni sa akin Tatay Albert. Kasi nga, dahil lang sa ulam yon. Dahil sabi ko, tingnan mo tatay, pumapasok yung anak mo, hindi kumain.
Mm. Mm.
Kasi kagabi, itlog na, ngayon itlog na naman, oras-oras, itlog. Nagka-anuhan kami noon kasi sabi ko, "Tatay, tinitingnan ko kayo, ilang araw na kami dito.
Mm.
Ang nakikita ko, itlog, noodles, itlog, noodles.
Mm.
Masama ka ako sa bata yung, ano, mga bata pa yung mga anak mo, yung kidney nila tatamaan."
Mm. Yung alat.
Oo, yung alat kasi.
Nung sa noodles. Yung sa itlog lang siguro ate medyo okay naman.
Oo. Hindi, sa itlog kasi, na oo.
Pero para kasing na ano ka puro itlog.
Eh ngayon, ang ginawa ko, oh, Tatay Albert, dapat ka ako ibili mo na ano, di ba may pangkabuhayan ka.
Mm. Mm.
Eh, kumikita naman yun, linggo-linggo, 200.
Mm.
Tatay, kung ikaw ang nagpaikot ng 15,000 na yon, hindi lang 200, linggo-linggo ang kikitain.
Mm.
Dapat ikaw ang maghanap buhay. At saka yung motor na yan.
Oo.
Kaya nandyan yan, magro-rolling ka.
Mm.
Yun ang sinabi ko sa kanya. Sabi niya, eh, nasa kaibigan ko yung pera eh. Pinapaikot, kumikita naman ng 200 weekly.
Mm.
Hindi ka ako tatay sapat yon.
Oo, isipin mo parang isang oras.
Sabi ko, 200 weekly.
Eh, paano yung ulam ng mga anak mo?
Kahit isang oras, isang araw, parang ano yun eh.
Oo. Kaya sabi ko, paano yung mga pangailangan ng anak mo? Eh di kung gusto mo, bumawas ka kahit 1,000, ipamili mo ng ulam. May rep naman tayo.
Mm. Mm.
Ipamili mo, hindi magagalit si TechRam. Pag naman sa mga bata, sabi kong ganyan.
Mm.
Sabi, hindi. Nag-usap kami kasi ni tatay na hindi raw babawasan yung puhunan. O, hindi nga babawasan, nasaan yung pera?
Mm. Sabi ko, kung kumikita po kayo, hindi na babawasan ng puhunan, may kita.
Oo, sabi, yun ang inaano ko sa kanya. Inaano ko na nga na bigyan niya ako ng 1,000, pamimili ko sila para i-stock din eh.
Mm.
Para yung mga bata ka ako, hindi puro ganang ulam.
Yun yung sinasabi niyang kinasama niya ng loob.
Siguro nga.
Mm.
Hindi na, eh, kasi nga inaano ko sa kanya maghanap buhay.
Mm.
Sabi ko, tatay, mag-rolling ka, kunin mo yung pera mo. Mag-rolling ka, pag umaalis ka, ipagluto mo na yung mga anak mo ng pangmaghapon.
Mm.
Para pagdating mo, nakakain na sila.
Mm.
Diba? Kaya sabi, eh, hindi na siya kumimo, hindi na siya umimik nun.
Ay, nako. Kailan pa yun ate? Gusto kong...
Bago-bago kami rito nun. Siguro mga 2 weeks pa lang kami dito.
Matagal na. Matagal na.
Mm. Kasi nga sabi ko, kagaya niyan kako, hihingi ka ng panload sa anak mo na tumulong kay Lito, binigyan ni Lito ng konti, hihingin mo pa para may panload ka.
Hmm. Si Kuya Albert. Masipag naman yan si Kuya Albert eh.
Mm. Si Albert kasi, tinutulungan niya tito niya para daw may extra baon siya.
Mm. Ganyan, ganun naman si Albert sa akin pagka nandun siya.
Kaya sabi ko,
Nako. Ibig sabihin, 2 weeks pa lang kayo pala dito.
oo, nagka-ano na kami Tatay Albert dahil nga sa pangkabuhayan.
Ganun na.
Sabi ko, tatay, hindi po pwede yung pa-cellphone-cellphone ka lang dyan eh.
Mm. Yun nga din yung problema namin eh.
Yung mga anak mo, kawawa.
Nung, oh, yun din yung ano. Eh, libangan lang daw yung sabi ko.
Hindi, sabi ko naman sa kanya, pwede mo naman tatay iwan sa akin. Halimbawa, nagro-rolling ka. O, nakaluto naman, hindi ako na magpakain.
Hmm.
May luto ka naman dyan.
Yeah.
O, basta maghanap buhay ka.
Hmm.
Hindi naman siguro mali yung sinabi kong gano'n sa kanya.
Pas hindi, okay lang naman yun.
Ayaw niya kasi na, tingin ko kay Tatay Albert, ayaw niya ng nasasabihan.
Ganun din nung ano, hindi ko na lang nga pinasama yung kay Tita Ethel, parang sumama din daw yung loob niya kay Tita Ethel kasi nga, yung ganyan, yung tinatama yung mga napupuna, parang ganun.
Tapos, oo. Tapos ang ginawa ko, tatay, kasi naawa ako sa mga anak mo pumapasok, minsan hindi kumakain.
Mm.
Hinaharang ko na sila Angel pag dumarating. Pinakakain ko na muna bago sila pumunta sa, kasi doon sila kumano nun eh, dahil nagkakahoy.
Mm. Oo.
Sabi ko, bago ka pumunta ro, kumain ka muna.
Mm.
Ah, mimiyat-miyain ni Tatay Albert ang tawag yon.
Mm.
Hanggat hindi nakakaano. Tinanong ko yung mga bata, bakit kayo parating tinatawag ng tatay niyo pag kumakain kayo to?
Nagagalitan daw sila.
Ayaw mo na, paano ba yun? Ayaw nilang pinapakain mo yung mga bata?
Hindi ko alam. Pero tinanong ko si Angel. Si Angela, ganun nga daw. Nagagalit pag hindi ito kumakain.
Bakit?
Hindi ko po alam po kay Papa.
Nagagalitan sila.
Oh, Ray! Lazada!
Sa akin ang baksakan ng Lazada nila.
Nandito si Ray.
Oo. Kumusta? Eh, kunin ko lang yung
Naiyak ka pang mag-bless kanina. Itong kay Tatay Albert na to, itong pag-alis niya, ito, ilang araw na siyang hindi nabalik.
Yung kay Tatay Albert niya, yung pag-alis na yan, nagsabi siya sa akin.
Pwede bang ano ate, pwedeng ikwento mo sa akin magsimula nung paalis-alis siya? Kasi may nabanggit ka nun nung ano, di ba?
Oo, oo.
Pwedeng...
Yun nga, yung nung una-una kasi, nung nagsabi niya, aalis daw siya. Nay, iwanan ko muna yung mga anak ko, 3 araw lang, maghahanap buhay ako. O sabi ko, sige tatay, kung 3 araw lang be. Sabi kong ganyan. Tapos, nung dumating siya rito, hindi niya ako kinikibo. Hindi ala akong alam kung paano. Dumating siya, tapos umalis. Ano kaya kako kay Tatay Albert na to? Bakit umalis na naman na walang salita? Gusto ko pag-usapan ko ano ba ano ng mga bata. Di ngayon, hinayaan ko, sinabi ko kay Lito, bakit yan si Tatay Albert? Umalis na naman. Hindi nagsabi kung ano. Tapos mga ilang araw, ay 1 week nun, bumalik na naman siya. Ala, hindi na naman ako kinausap. Tapos kinabukasan, madaling araw, umalis siya, alas 5.
Nangyari na yun yung napagsabihan mo na, Tay Albert, ba't ganyan yung... Doon, doon na nagsimula.
Nasabihan ko na siya noon. Nasabihan ko siya noon. Sabi ko, tatay, yung pangkabuhayan, umpisahan mo na. Hindi pwede yung nakaganyan ka. Ayaw mo naman kako magtrabaho dito, nangangailangan si Lito ng tao, ayaw mo naman. Andyan lang din na may mga anak mo.
Hindi, tsaka maganda. Nandito rin yung trabaho niya. Hindi nga, kinakasama ng loob ko. Alam mo ba, itong gusto kong mag-igat siya, kaya ako siya binilan ng ano, kasi request niya to eh.
Oo.
Or pagkatapos na sa IGAD, yung dishwashing liquid. Ay nako, madaming sermon ka.
Yun din ang sinabi niya sa akin. Sabi niya, Nanay, mag-ano po ako ng igat, dadayo po kami. O tatay, bakit hindi niyo pa umpisahan? Mga nag-aaral yung mga bata. Maraming kailangan sa school yan. O paano ka ako yung mga gamit na pangangailangan nila? Yung parati ko naman inaano si Tatay Albert kasi pinupush ko na magtrabaho. Hindi naman kami araw-araw na ano. Pag lang na ano ko, lalo pag nakita ko, nagse-cellphone lang.
Hindi naman, Yun lang talaga yung kay Tatay Albert, yung puro cellphone.
Yun nga, sabi ko kay Christine, ko kay Tatay Albert, ayaw nang sinasabihan siya gano'n. Eh, paano gagawin ko? Sabi ni TechRam, si Tatay Albert ang bahala. O nakikita ko na may ganyan, hindi ko naman matitiis yung mga bata.
Tsaka hindi natin pwedeng ano, tayo lagi.
Mm.
Paano sila matututo? Paano matututo ang papa niyo?
Kaya nga pati itong mga bata, sabi ko, Albert, kayo tinuturuan ko kayo kung paano kumilos sa maglinis ng kwarto, yung mga ganyan. Iyo, huwag niyo ikasasama sa akin ng loob niyo. Sabi ko, tinuturuan ko kayo para sa inyo din.
Tama yun, ate.
Tapos, pati yung sa paglalaba, tinuturuan ko sila kasi hindi marunong magsipaglaba.
Tama din yun.
Kaagad, isang banlaw, sampay, ay, pinabalik ko lahat. Hindi ko ano yung ganon. Mabaho din kako yan.
Oo. Tama.
Tapos araw-araw pinalilinis ko yung kwarto nila. Kagaya nung ano, pinalabas ko kay Albert lahat ano, dahil nakita ko yung kwarto nila, ang lalaki ng lamok, ang dami nung nadengge si Ryan.
Tama naman yun. Oo.
Pinag-general cleaning kami.
Nako.
Pinalabas ko lahat eh, wala sila. Kinuha ng nanay na, nasa nanay mo sila.
Kay Papa po.
Si Angela po kasi, sinarili ko siyang kwarto, kaTechRam, kasi nag-iisang babae.
At sa ano nga eh, nung una-una, nagalit, nagtampo ko kay Tatay Albert kasi hindi ko gustong isasama niya si Angela kung nakikitira lang. Kasi una-una, dalaga na to. Papunta sa na pagiging dalaga.
Dalaganding na.
Oo, ayoko, sabi ko. Kaya sabi ko kay Tatay Bagnim, bakit hindi nagsabi si Tatay Albert na ano, kukunin niya yung mga bata. Di bali si Angela iniwan niya, si Albert ang isama niya.
Kumusta kayo, Angela? Kumusta kayo?
Okay lang.
Parang ang dami mong ginto ah. Sino nagbigay niyan?
<laughs>
Binigay lang po ito po dun kay mama po. Sa mama po.
Pwede ba nating isanlayan? Binigay, regalo. Pero kumusta si ano ate? Ikaw yung nakakakita kay Albert, kay Angela, Angelo.
Si Albert, minsan may ano, sabi ko nga, Albert, sa totoo lang, ayoko nung araw-araw, inuutusan kita. Kasi, yan lang naman iuutos ko eh. Tandaan mo na, yan lang, wala na akong ibang iuutos. Puro yung kwarto nyo lang, yung CR nyo, yun lang naman. Bakit kailangan ko pa kitang sabihan araw-araw?
Okay.
Yun lang naman kako, Albert. Kung ginagawa mo, hindi ako magsasalita na ano.
Yung pag, siguro si Angela na lang yung tagahugas ng plato.
Oo, ito, pinaghuhugas ko.
Tapos si Kuya Albert yung sa CR. Yan na lang. Yun. Tama.
Tinuturuan ko siya. Sa paglalaba talaga silang dalawa. Si Angela taga-sampay. Kasi si Albert di pa kaya nito eh.
Oo.
Dahil malalaki.
Pero yung pag-aaral nila okay naman? Hindi ko na kasi na ano na.
Sa pag-aaral, si Angelo hindi ko masyado ano kasi dati nakikita ko nagbabasa, ngayon hindi. Hindi ko rin mapasunod na magbasa.
Hmm. Ano sasabihin mo kay Tita Janet?
Thank you po. Sa pag-aalaga po.
Eh, yung hug and kiss mo. Hindi niya deserve na thank you lang. Ay, yung kiss.
Parating naman kaming nag-aano nito eh, magkasama eh.
Yung maging ano,
Ito, madali sa turuan ito.
ah,
Medyo kay Albert, medyo kailangan ulit-ulitin.
ano lang, Angela, maging mapagpasalamat lang kayo lagi.
Opo.
Kailangan yun. Para natutuwa yung mga tumutulong sa inyo. Kaya hindi ko madala dito si Clark kasi nga, pagka nagsama yung dalawa na yan, si Clark at Albert, ano na, baka gugulo yung mundo mo. Tapos naman si Angel at ano naman, Abby, pinili na lang ni Nanay Jack doon kasi nga, eh, masyado nang madami yung alaga mo. Tsaka marami din kasi nagtatanong, eh, nasaan na ba sila Albert, sila Tatay Albert? Eh, buti nga na ano nyo eh. Pero nung ano nga, nung narinig ko yung nandun nga siya sa Cabanatuan, sabi ko kailangan kung ano-ano ba talaga yung nangyari sa inyong dito. Ba't siya, umiiyak pa nga siya.
Oh, bakit naman umiiyak?
<laughs> Ano sa tingin ko lang ang papa mo ha, para siyang balat sibuyas.
<laughs>
Kasi kahit ayaw niya, kahit kay Tita Ethel, tinatama yung mga mali.
Ayaw na nasasabihan. Hindi na po pwede yung walang mag-ano sa'yo.
Oo.
Lahat naman tayo, hindi naman perfecto.
No. Sabi ko, ay nako. Sinintay lang namin sila, ano, may tatanong din ako kay Kuya Albert nito ka TechRam. Tita Janet, thank you ah.
Mahaba pa naman ang pasensya ko sa kanila. Haba ako yung pasensya.
<laughs> Oh, thank you, thank you. Tulong-tulong na lang, Angela.
Opo.
Pero mas ano yung pag-aaral, alam mo naman si Tita Janet mo, mas ano din sa pag-aaral yan. Unahin yung pag-aaral sa pagtulong, di ba?
Opo.
Sabi ko nga sa kanila, bago maglaro, gawain muna yung mga assignment.
Si Angelo po, honor po.
Wah! Ha?
Honor po si Angelo po.
Wow! Ang galing ah!
Ngayon ulit second grading?
Hindi po, yung first grading po na honor siya.
First grade.
First, napakagandang balita niyan with honor. Si ano.